Dr. Vitto, talaga po bang nakakataas ng creatinine ang pag-intake po or pag-inom po ng mefenamic acid? Atin pong sagutin po yan dito po sa katanungan ng ating mga kababayan. Yes, kung ang inyo pong tinatanong at ito po ay associated sa mga sumusunod. Number 1, matagal na po kayong umiinom ng mefenamic acid. Ang ibig sabihin po nito, long-term use na po. Kadalasan po kasi hindi naman po napapansin ng ating mga pasyente ito, lalong-lalo na po sa probinsya o sa mga pasyente po talagang hindi naman po alam na paggamit nito at ang alam po nila ay basta iinom lamang sila kapag may nararamdamang masakit at kung hindi po nawawala ang sakit, patuloy lamang po ang pag-inom po nila at nagbabaka sakali baka gumaling sila nito. Pangalawang pagkakataon po at pangalawang reason kung bakit nakakataas po ito ng creatinine, kung mataas po masyado ang dosage ng pag-inom. Ibig sabihin po, iba kasi ang ginagawa ng ibang mga pasyente kapag hindi tumalab ang isang gamot ng mefenamic acid, maya-maya iinom po uli sila kapag po kalahating oras hindi pa nawawala. Yung iba naman po, doble po ang kanilang pag-inom. At yung iba, sumosobra po sa maghapon ang pag-inom. Lumalampas po ng lampas pa po sa 5 at higit pa dahil nga po hindi nila alam kung ano ang tamang paggamit nito. Pangatlo kapatid is umiinom kayo ng mefenamic acid at hindi nyo alam na kayo pala ay may mga existing medical condition. Kagaya po na may problema na pala kayo sa inyong kidney kung kayo po ay sobra pong dehydrated. Pangalawa kapatid, kung kayo po ay medyo may edad na, talaga nagmamatter na po talaga ang gamot na yan. At pangatlo po, kung kayo po ay biglang uminom lamang po ng gamot sa hypertension, sa pagtaas ng blood pressure na hindi naman po reseta ng ating mga butihing doktor. So kadalasan pong rason din talaga is maling paggamit po or maling pamamaraan po ng paggamit po at pag-inom ng mefenamic acid. So ang mefenamic acid po sa atin sa mga adult is at least 500 mg. Maaari po itong inumin every 6 or 8 hours at every 8 hours a day po. At huwag po kayong lalampas po ng higit sa 7 araw or isang linggo ng pag-inom po nito. Kaya kung napapansin niyo pong hindi na po tumatalab ang mefenamic acid sa inyo, magpakonsulta na po kayo sa pinakamalapit po na clinic, na RHU and government hospital na kung saan po ay maaari po kayong payuhan para ma-reassess kung baka naman hindi na po talaga mefenamic ang angkop para sa inyo or hindi po kaya ng gamot na to. Huwag po kayo basta-basta bibili lamang, magtanong din po kayo kung papaano po pamamaraan at kung hindi talaga sigurado, magpa-consult na lamang po sa ating mga butihing doktor nang sa ganon, tama po ang paggamit ng mefenamic acid pagdating po sa pain or sa mga kirot. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.